Isa pong magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan. Konting sharing po muna tayo ngayong hapon dahil maraming marami na po tayong mga content, lalo na sa ating reels, short videos, dito po sa social media. Marami na po tayong ginawa na mga content para magpa-good vibes. Pero higit sa lahat po, yung pinakamahalagang good vibes, yung salita ng Diyos para po sa ating lahat. Ito po ang pinakamahalaga. Kaya inaanyayahan ko po kayo na buksan ang inyong mga Biblia dito po sa aklat ng Kawikaan, chapter 24, verse 17 to 18. Sabi po dito, "Huwag mo ikagalak ang pagbagsak ng iyong kaaway ni ang kanyang kapahamakan, pagkat ay pag ginawa mo iyon, magagalit sa si Yahweh at ikaw ay kanyang parurusahan." Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa natin ng kanyang salita. Ayan, maliwanag na maliwanag, mga kaibigan. Eh, sino po ba ang mga nagagalak kapag bumabagsak ang kaaway? O di po ba yung nasaktan? Kadalasan po, ang nasaktan ay hindi po makapagsalita ng maganda o tama sa harapan ng ating Diyos kapag siya ay nakaranas ng sakit o pait, lalo na kapag matindi yung sakit na ating nararamdaman. Ano po? Bibihira po yung nasaktan na nagsalita ng maganda sa nanakit. Maliban na lang kung ang nasaktan ay tubog na ang kanyang puso ng tunay na pag-ibig ng ating Panginoon. Dahil kapag tubog na ng pag-ibig ng Diyos ang ating puso, kahit tayo po ay saktan, hindi po galit ang ating nararamdaman sa nanakit, kundi habag pag-ibig ng Diyos ang ating nararamdaman. Madali lang pong unawain yung panahon ng pananakit. Kaya po nagagawa ng isang taong manakit kasi nga wala pa sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. E paano ba maranasan ng tao ang pag-ibig ng Diyos? Siyempre po, kailangan magkaroon ng tamang relasyon, tamang pananampalataya ang tao sa Diyos. E papaano po magkaroon ng tamang relasyon at tamang pananampalataya? Siyempre, papasok po tayo dito sa pagsuko ng ating buhay sa Diyos, at pagsisisi ng totohanan ng ating kasalanan sa harapan ng Panginoon at tanggapin ng totoong totoo sa ating puso ang ating Panginoong Hesus bilang Diyos, Panginoon ng ating buhay at ating tagapagligtas. O, edi sapat na ba yon para maranasan natin ang pag-ibig ng Panginoon? Meron po tayong training ground dyan. Kapag hindi po tayo nasaktan, hindi po natin talaga tunay na mararanasan ang pag-ibig ng Diyos. Kailangan po talaga natin masaktan. Kaya kapag nasasaktan po tayo o sinasaktan tayo ng ating mga kaaway, magpasalamat tayo sa Panginoon kasi ibig sabihin, nagsisimula na yung training ground natin para maranasan natin ang tunay na pag-ibig ng ating Diyos. Bakit ko po nasasabi, mga kaibigan? Kasi yan ang training ground ko na aking pinagdaanan. Grabe na sakit, hoy, grabe na sakit na kulang na lang mawalan ka ng pag-asa. Kung wala kang takot sa Diyos, kulang na lang na kitilin mo na ang iyong buhay dahil sa sakit, sa pait, lahat na ng pait at sakit yata ay naranasan ko na. Grabe. Pero salamat sa salita ng Panginoon kasi maaga ko nga naranasan ang pag-ibig ng Diyos. Yung pag-ibig ng Diyos na kahit nasasaktan ka pero mahal mo pa rin ang nananakit. Kahit hinusgahan ka na, nilibak ka na, hindi ka pa rin magsasalita against sa kanila kasi mahal mo sila. Nais mo rin silang maligtas, gaya rin ng pagligtas ng Diyos sa buhay mo. Eh bakit may nananakit? Bakit may kaaway at inaaway? Naniniwala po ako, mga kaibigan, na ang nang-away at inaway ay parehong may kabahagi sa topic o sa tema ng pinag-awayan. Kaya hindi po natin pwedeng isipin na ang nagkamali lang ay yung nang-away, may kabahagi din po ang inaway. Ano po? Kaya kapag nasa atin na po yung tunay na pag-ibig ng Diyos na bunga ng ating pananampalataya kay Kristo, madali na po nating maunawaan lahat. Bagamat talagang may time na nasasaktan pa rin tayo, may time na umiiyak tayo kasi ang sakit. Pero pagkatapos po ng paliwanag ng Diyos sa kanyang salita, ay nagiging okay na naman po ang lahat. Kaya nga po kailangan natin ang salita ng Panginoon kasi ito po yung gamot eh sa ating mga hinaing o sakit na nararamdaman. At ito rin po ang gamot ng buhay natin upang matutunan po nating mahalin ang ating kaaway. Alam niyo po, <clears throat> kahit man po sa panahong ito, marami pa po akong nakikita na, ay, mabuti nga sa kanya kasi masama siya. Mabuti naman at nangyari sa kanya kasi masamang tao siya. May mga nagsasabi naman na yung kanyang pagbagsak, kulang pa yon. Maghintay siya, may kasunod pa. Hindi po ba? Parang ang yabang-yabang natin sa harapan ng Panginoon. Huwag po natin ikagalak, huwag po natin ikatuwa ang pagbagsak ng kaaway. Kundi ipanalangin po natin kasi minsan, hindi naman po natin tiyak yung puso ng kaaway kung anong laman. Baka dumating din sa point na realize niya na siya'y nagkamali at lumuhod sa harapan ng Panginoon at nagsisi ng kanyang ginawa, bagamat hindi siya nakapag-sorry sa taong nasaktan niya, pero inuna niya muna na aminin sa Diyos ang kanyang ginawang kasalanan. 100% pa yung nanakit, siya pa yung naligtas. Pero yung nasaktan, yung inaway ng kaaway, dala-dala niya sa kanyang puso yung galit, puot at hinanakit. Kasi gustong-gusto niyang makita ang pagbagsak ng umaway sa kanya o ng kanyang kaaway. Pero mga kaibigan, tandaan po natin, <clears throat> ang ating Diyos po ang nakaalam ng lahat ng bagay. Bakit nangyayari ang lahat? Diyos din po ang nagpapahintulot ng lahat. Kasi kung wala pong mananakit ng ating puso, paano po natin masasabing marunong tayong magmahal ng kaaway? Kapag wala pong pait na naranasan ng ating puso, paano po natin masasabing matagumpay tayo sa gitna ng mga pananakit? O di po ba? So, lahat po ng bagay na nangyayari sa buhay ng kaaway at sa buhay ng inaway, ang Diyos po yan ang nagpapahintulot ng lahat. Kasi kung puro na lang mabait, ano pa po ang pwede nating patotoo na ginawa ng Diyos sa buhay natin na kanyang binago, di po ba? So, magkasabay po talaga yan dito sa mundo yung kaaway at inaaway. Ngayon, Kapag yung mga kaaway ay nagmalaki pa na, o ngayon, nakatagpo rin siya ng kanyang katapat, o ano, nakapalag ba? <laughs> Kasi mga kaibigan, ano ko rin yan eh, <laughs> bukang bibig ko rin nung araw yan eh. Yung mga word ng kayabangan ni Satanas na minana ko nung araw nung wala pa ako sa Panginoon. Yung mga salita na, o akala ko mayabang ka. Ngayon, wala ka rin palang binatbat. Yung mga <laughs> word na gano'n, nakakahiya sa Lord. Sobrang nakakahiya. Akala mo eh, pag-aari ko yung aking buhay. Pero salamat na lang talaga sa Panginoon dahil doon sa panahon ng aking kayabangan, panahon na ako'y madalas <laughs> manakit din ang aking kapwa. Nakakahiya man pong sabihin, sobrang nakakahiya sa Panginoon. Pero salamat sa Diyos kasi nakita ko po yung pag-ibig ng Diyos sa puso ko, sa buhay ko. Na hindi po tinignan ng Diyos yung aking pagka sobrang arugante na babaeng tao eh. Sobrang ang tapang, sobrang ang yabang. Kumbaga eh, walang inuurungan. Pero pag ang Diyos na po natin ang umaristo ng ating mga buhay, wala po tayong magagawa kundi ang lumuhod sa kanyang harapan at isuko ang buhay natin at magpasakop sa kapangyarihan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang panahon po ngayon ay sobrang nalalapit na po ang muling pagdating ng ating Panginoon. Kaya paayos na po natin ng maaga ang buhay natin sa Diyos, higit sa lahat ang ating mga puso. Upang sa ganon, hindi na po tayo magmalaki sa harapan ng Panginoon. Hindi na po tayo makapanakit. Wala na po tayong sasaktan pa. At wala nang maramdamang sakit ang ating kapwa. Pero <clears throat> isang bagay lang po na nakita ko dito mga kaibigan. Maganda rin yung nasasaktan tayo kasi doon din natin nakikita ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Na kung minsan akala natin eh, kaya natin, pero <clears throat> most of the time ay hindi pala natin kaya. Kailangan, kailangan pa rin natin ang ating Panginoon.
Kaya, yun lang po mga kaibigan. Huwag po natin ikagalak ang pagbagsak at kapahamakan ng ating kapwa upang hindi po tayo maparusahan ng ating Panginoon, upang hindi po siya magalit sa atin. Intindi po ano? Intindi po ng balik. Akala natin tayo na yung nasaktan, eh, wagi na tayo. Yan pala, mas matindi po yung balik ng Diyos sa mga nasaktan o mga inaway. Ang kailangan lang po natin gawin, ipanalangin yung mga kaaway natin na sila pagpalain ni Lord, pagpalain na spiritual, na makilala nila ang Diyos ng totohanan, upang sa ganon, makamtan din nila at maranasan din nila yung tunay na pag-ibig ng Diyos. Maranasan din nila yung pangako ng Panginoon, ang buhay na walang hanggan at kaligtasan. Sikapin na po natin na huwag humusga at kung meron man po mapait pa na nangyayari sa buhay natin, suko na po natin ito lahat sa Panginoon at hayaan po natin na ang Diyos ang gumamot sa lahat ng sugat ng ating puso. Wala pong imposible sa Panginoon. Kung si Relly ay binago ng ating Diyos, lahat po tayo ay kayang baguhin ng Panginoon. Mga panahon na akala ko ay magaling pa ako sa Diyos, sa sobrang yabang, sobrang sama ng ugali, sobrang mapanakit, ayaw pa api. Yung buhay ko na akala mo eh, ako ang may-ari ng aking hininga. Pero dahil kay Kristo at dahil sa salita ng Diyos ay nabago lahat. At purihin po ang ating Panginoon sa buhay ko dahil ngayon po eh, masasabi ko po na handang-handa na po ako sa muling pagdating ng ating Panginoon at nakahanda na rin po ako kung anong kalooban ng Diyos sa buhay ko. At salamat sa ating Panginoon sa kanyang dakilang pag-ibig, sa pag-ibig ng Diyos na hindi nagtatangi, maging sino ka man. Kaya ang kailangan lang po natin ay mahabag sa mga taong gumagawa ng hindi tama kasi hindi pa po talaga nila nararanasan ang tunay na relasyon sa Panginoon at tunay na pananampalataya sa Diyos. At wala pa po sa kanila ang pag-ibig ng Diyos. Napakarami po mga Kristiyano ngayon na nagsasabing Kristiyano na sila, totoong anak ng Diyos, ngunit wala po sa kanila yung tunay na pag-ibig ng Diyos. Kaya nagagawa pa nila ang makapanakit ng kanilang kapwa.
Muli ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa inyong pakikinig, panonood sa aking mga content dito po sa aking mga channel. Salamat po sa Panginoon sa hapong ito. Salamat sa kanyang salita at salamat po sa buhay, sa hininga at kalakasan na ipinagkaloob niya sa atin. Salamat po sa salita ng Diyos na siyang bumabago ng ating buhay, ng ating puso, ng ating isipan, ng ating attitude, ng ating mga karakter at tema ng ating pagiging buhay Kristiyano. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.